Andyan. Layo mo. Grabe, panalo ang hagis. Abot na abot nga ah. Ang sexy ngayon ni Katoks ah. <laughs> Meron oh. Meron wala?
One.
Wala meron.
Wala. Jackpot yung unang hagis oh. Tawilis.
Salinyasi.
Salinyasi.
Mm. Kamukha siya ng tawilis kasi yung tawilis daw talagang sa Taal lang, Taal Lake. So ito kamukha talaga siya ng tawilis yung salinyasi na ito. Yung lasa niya, same na same din sa tawilis sa ano, sa amin sa Taal, Taal Lake. Yan, tamban.
Dadagdagan lang natin yung nahuli ng ating mga idol kanina. <laughs>
Mm.
Nakarami rin sila eh. Pero,
Ang dami katok sa kabila.
ha?
Ang dami sa kabila. Ayan.
Hindi ko nailawan. Uy, may ano, sapsap.
Sapsap din.
Hindi talaga tayo pinababayaan ng sapsap.
Hmm?
Hmm, tawilis. Tamban. Ito yung tamban, bilog.
Tamban. Yan yung tamban.
Tamban.
Hmm. Iba sa linyasi. Ayan, so may huli na ulit.
Kumikilig.
Yan, kumikilig daw sabi ni Katoks.
Ako'y kumikilig.
Ayun, umisa na sa ibabaw. Dalawa na. Ayan. Kasama nga. So may kasama tayo itong Taiwanese na nahuli sa kabila. Ayun, Taiwanese yung nasa dulo.
Ayun oh, isang tamban. Ang laki, idol. Oh, dalawa. Tatlo.
Wala, ang dami.
Apat. Ang lalaki.
Ang lalaki, Katoks.
Ang lalaki yun. Oh.
Oh, dami sa linyasi. Babad. Ayan. Dami ito. Ang lalaki. Yan ang hinahantay ng mga Taiwanese, papain nila sa ano, bingwit.
Hmm.
Dami oh.
Oh.
Wala, laki niyan ito.
Lalaki oh. Ulit ko ulit lalagyan. <laughs>
Ang lalaki niyan. Yun ang masarap pang kilaw ko, yung mga ganyang size ng tamban. Nalo.
So, siyempre, ano na.
So ito mga ano yung dati kong ginagawang tuyo. Dinadaing ko na tuyo yung mga tamban na yan. Tsaka yung mga tawilis sa linyasi. Yan, ginagawa ko to yan. At ginagawa ko siyang extra income. So ngayon, hindi nang masyado ganun karami talaga. Hindi katulad dati na isang hagis is may dalawang daang piraso na ngayon.
Makakapuno ka na isang cooler.
Konti na lang kasi uh, lumalabas na sila sa alaot. Hindi na sila tumatabi.
Isang hagis, makakapuno ka na isang cooler.
Panalo. Dami na oh. Isang hagis puno na yung cooler. Tingnan. Konti na lang.